What is up, guys? So nagbabalik tayo ulit dito sa Minecraft. So ano sa Minecraft? So may nasalihan nga pala akong SMP pero di po to ano, ako lang po yung nagbe-vlog dito. No? So yan. At meron nga pala akong papaano sa inyo si Kuya Consta. Yan. Ayun po yung nagsali sa akin. Ano niyo po yung TikTok page noon at yan nyo po, i-follow nyo po yun dahil mabait po yun. Yan. So yan. Ito po kaibigan ko po ito. Naging kaibigan ko po. Yan, okay na. Mag-sorry tayo, sorry. Yan guys. Ito mga friendly po to, no? Mga friendly. Mga kaibigan natin yan. Hindi tayo gamit. Kaya gamit. Titignan natin kung bibigyan tayo. Siguro dun tayo tatayo bahay. Doon ako tayo bahay. Doon. Okay. Doon ako tayo bahay ah. Yan guys, si Yamilition. Pwede, pwede. Tapos gawa tayo tulay. Okay. Pagtapos mga house. Okay. Punta muna ako dun. Punta ako dun. May isang wall ka.
Good luck sa pag-grind and enjoy. Okay na pala guys. Hindi, magbibigay yan guys. Mabait yan guys. Mga friendly sila dito yung naipag-friend. Naglalag lang tayo guys. Naglalag ako eh. Yan guys. Bye-bye. Dito tayo bahay. Dito siguro. Sige, okay lang. Diba mabait yan guys? Mabait yan guys. Paano magkaganito? Ito natin. Guys, wala pa kasi akong alam. Di ko kasi may alam na mayroon palang ganito rin sa ano, sa Minecraft. Di ko alam eh. Di ko alam. Paano ba?
Lang, paturo tayo guys. Yun guys, papaturo tayo guys. Mabait to. Check ba tayo? May kapir ka. Okay, aray. Araw ko po. Wait lang. Naglalag kasi ako. Wait lang guys.
Paano ba? Balikan ko na kayo guys pag okay na. At yan guys, gets ko na. No? At pagkatapos ko magets, kumuha na rin agad ako ng mga gamit. Pero nandun pa sa base ko, niluluto ko pa. Kaya, yeah. Nandun pa yung base ko. Gagawa daw kami tulay. Yan. Yan guys. So, kailangan pala ng copper para uy! Binigyan ako. Yan. And so, dito, ano na muna tayo. Punta muna tayo sa base ko at ito lang naman. Magbago. At maganda itong ano na to dahil pag nagawa ka lang ng torch, may ilaw din. Di, parang sa Java Edition lang. Pero medyo naglalag ako guys. Ayun, pwede rin dito bumili ng mga pet. Yan. Maganda yan guys. Kapag may pet ka na, yan, may pet dito. Ayun, tingnan nyo. Naglalag talaga ako eh. Ayan guys. Ayan, may pet yun no. Ayoko lang muna kuhain. So, ito na yung base ko. Tinulungan ako ni kuya kung paano mag-gets yung ano. So, kailangan lang pala, ano ba to? Kailangan lang na, ano, kailangan lang na may ano ka, copper ka. Para meron kang, ay, may ano ka, makagawa ka ng ano. So, yan. Create tayo dito.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ba lang to? Ay, wait lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 lang muna. Pababa na. Lang siguro muna. Yan. Tulog tayo. Dahil yung si Kuya, ano ba to? Si Kuya Yami, ano, nagmina muna. And then yung kasama niya tulog na pala. Yan guys, tingnan yung copper ko guys. Pang dami na, diba? Dami kaayo talaga. Dami kaayo talaga ba? Ayun guys, nag-leave na yung kasama niya dahil, yeah. Yan. Tapos tayo dyan. Tapos dito. Kahit di ko nabilangan kaya marami naman tayong ganito. And then, yan. Dali guys.
Nag-upgrade tayo dahil para makagawa rin tayo ng house natin. May cave pala dito. May zombie. May skeleton pa, guys. Ang dami na. Ang dami. Okay, mag-ano ka dyan. Akyat ka dyan. Wait lang nga. Visit kasi itong mga zombie to eh. Wait lang nga, maganda nga tayo ng blocks. Ito na lang. Aray ko po. Aray. Aray. May apple na ano, skeleton. So, malulobot na yung ano lang, guys. At yan, guys, ito na lang, wag na tayo mag ano, headset dahil nga ano, dahil nga wala malulobot na.
Yan guys, malaki na yung ano natin, ang ating bakod. So, dito, gagawa daw kami dyan ng tulay. Yeah. Gagawa daw kami dyan tulay. Para ano rin, maangas din. Yeah. So, ngayon, wait lang guys, wait lang. Pasan ko lang. So, gawa muna tayo ng, ito na lang. Gawa muna tayo ng chest. And then, yan. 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 Okay. And gagawin natin ngayon, tayo ay magpuputol ng puno sa nila. Dahil walang kapuno-puno dito sa aking lugar. Dun sa nila maraming puno. May village. Yan, no? May village. Ngayon naman ako nakita yan. Yan dyan. Nagmamining pa yun si kuya, no? May muna siya. Kuha muna tayo ng wood. Dahil, yeah. Gagawa na rin tayo ng puno. At pasensya na guys kung hindi ko natuloy ang aking survival world kasi naghanap kasi talaga ako ng ano, naghanap talaga ako ng SMP. Kaya yun ang sa ano, sa survival world ko, diba? May naka ano doon na ano ba yun? May nasabi ako doon na ano, kung may SMP ako, kayo, pwede bang masali ako? Kaya yun. At naghanap na lang ako sa TikTok. And nanood ako ng mga live. Nagtanong ako, "Kuya, SMP po ba yan?" And ito, si Kuya Cos, ano ka ba to? Consta? Ayun, nagmatan ko. Ano, nagla-live siya and SMP naman to. Kaya sumali ako. Kaya, yeah. May friend na tayo bago. May friend tayo.
Ito may maganda tong ano, puno. Ay, puno tuloy. Ano? Ano ba to? Bundok. Puno, pucha. Try muna natin yan dyan. Sa susunod, try ko sumama sa ano nila, sa mining area nila. Baka makahanap ako diamond dun eh. And hanapin ko rin si Kuya Consta dito. Para nalimutan ko. Para makapag ano tayo guys. Makapag-grind tayo ng mabilisan dahil malakas yun. Ayun yung may-ari ng SMP. Ay nga, nagsali nga ni. Sa atin nga ni. And yeah. Medyo naglalag lang ako guys. Dahil nga ni ano, nga ni. Dahil nga ni ano, nakakabanas nga ni. Yeah. Yun. Ay siguro sa ano na lang ako guys. Episode, ano na lang ako gagawa, bye. Episode 2 na naman. Survival world ko wala na. Wala na. Kami na lang dalawa dito. Sabihin ko, kuya, sama ako sa'yo. Kasi ayan guys, bahay nila to guys ha. Mga builder yun eh. Oh, ganda, grabe. Ayun guys, oh, di ba madilim? Oh, pag wala akong hawak na torch. Ayan, itsura. Ano, ayan oh. Uy, napakaangas. Pwede bang matulog? Araw ko po, bawal matulog. Agay. Gabi na guys. Tang. At siguro guys, hanggang dito na lang ulit. Dahil naglalag na ako at yan, hindi ako makapaglaro ng maayos. Ano ba ulit? Yes, nandito siya, nandito siya. Yan, natulog siya.
Yan, guys. Sama lang. Kuya. Wait lang, guys. At siguro, guys, hanggang dito na lang. At kung naka-subscribe na kayo, at maganda yan. Kailangan mag-subscribe kayo. Siguro hanggang dito na lang. And peace out. Subscribe. Bye-bye!